Hello everybody, this is Maymay and for today's video is
samahan niyo ako kung saan aabot ang ating barya-barya.
Kaya naman, let's go, go, go!
Kaduak gayam ni amok dita ta baka no mayaw-awannak diay ruar ket name. At nang nakarating na nga kami, bumaba na kami sa lugan. At nakita ko nga ay iba ang tinurong ng aming saksaka. Ay si amo naman pala ang bibili. So ayun na nga is nagkita-kita na ako. Umabot na ata kami ng isang oras pero isang jacket lang ang nabili ko. Hindi naman talaga dito ang gusto kong puntahan. At dahil nga dito ang naturong ng aming saksaka is napabili ako ng isang jacket, o di ba? At natapos na nga kami sa isang store, syempre meron pang pangalawa. Meron ding pangatlo at nagbabayad na rin ang aking amo dahil nakabili na rin siya ng mga pajamas, ganon, ganon. <laughs> At nang natapos na kami, ay dito na kami dumiretso sa grocery at bibili na tayo ng mga needs natin. Nagpasama nga rin pala ako sa aking amo. At nung makapasok na kami is naghiwalay na kami ng aking amo. Magkaiba rin na kami ng cart kasi magkaiba rin ang bibilhin namin. At buti na lang din nakasale sila dito at ang laki pa ng discount kaya nakasave din ako.
At nang natapos na nga ako, tinawagan ko na si amo at ang sabi naman niya ay patapos na din siya. Kaya nauna na ako sa counter.
So habang hinihintay ko nga si amo ay nakita ko to kaya binasa ko muna siya. Then baka manalo tayo, B. Mag-trip tayo sa Azerbaijan, ganun. So ayun na nga, lumabas na nga kami ni amo. And super duper lamig sa labas. Winter na kasi dito sa Saudi. Kaya naman, goodbye. <laughs> Thank you for watching.